Oh, Jaybee Sucal versus Eman ng Laguna. 10 balls parehas. Race 15, score 14-11 in favor of Jaybee Sucal. Puro na po si Jaybee Sucal, mga boss. Isang panalo na lang, mananalo na si JB sa set nila. Ito na kaya ang unang panalo ni Jaybee Sucal dito sa Maynila, mga boss? Ito na kaya ang unang panalo ni JB dito sa Luzon, mga boss? Abangan natin kung makukuha ba niya yung pangunang panalo niya dito sa Luzon. 5-0 po yung standing ni JB dito sa Luzon, mga boss. Isang panalo na lang, makakamit na niya ang unang panalo dito sa Luzon. Check. Yung laban mo kanina sa Yung laban mo kanina sa page ko sa Ha? Oo, meron. Yung laban mo kanina sa page ko. Check mo yung laban mo.
Open ball na para kay JB. Ito na kaya ang unang panalo ni JB sa Luzon. Oh, pang highlights. Meron. Panalo na si JB. Ang unang panalo niya dito sa Luzon. Panalo na si JB dito, mga boss. Ito na, ang unang panalo. Jeb, Jeb. Jeb.
JB Sucal, nanalo na talaga si JB, ha?
Shout out po.